So mga lods, tara. Ah, ang vlog ko ngayon eh, dito, dito muna tayo sa ano, computer shop ko. Ah, gagawa ko ng ano, computer kasi nga bumili ako ng dalawa. So nagkaroon ng additional ah, dagdag income kasi ang ginawa ko, bumili muna ako ng dalawa additional, ayan. Ah, yan ang katuwang sa hanap buhay. So tara mga lods, panoorin nyo kung paano ko i-install itong aking computer na dalawa. Yung computer. Actually, hindi talaga ako computer technician pero may natutunan lang ako talaga. Ah, kung mga, siyempre matagal na sa akin na pag-aaralan, pero sa mga hard trouble, siyempre kailangan na natin ng technician. Pero sa mga ganito installation, ah, medyo kayang-kaya ko na. Kaya si Lods na bahala, panoorin niyo ako paano ko gagawin, ha? So bubuksan natin dahil lilinisin natin medyo, siyempre nung binili ko, actually ito hindi talaga brand new. Ano siya, second hand pero makinis pa. Actually ano pa siya, nabili daw nung December. So January, February, March, April, May. So five months na, five months old na itong, itong dalawa, itong computer uh, unit. Diba? Five months old na siya. So gagawin natin, bubombahin natin eh, uh, para luminis ulit, para maging condition. So mamaya, uh, gagamitin na ng mga bata. Additional sa ating hanap buhay. Bukod sa charity pagbablog natin, sa shorts naman, follow nyo ako, subaybayan nyo ako. Sa short video ko sa YouTube, mayroon akong uh, uh, tawag nitong billiard trick shot. So sana suportahan nyo ako, lalong-lalo na din sa aking uh, charity. Siyempre, nag-iipon muna ako eh, kaya medyo natigil sa charity. Nag-iipon muna kami ng pera para pamimigay doon sa mga tao na nangangailangan na sakali na sa lansangan. So mga lods, panoorin nyo ako. Nisan. So, so that's it. We can try to fix now. Panoorin natin mga lods, fix natin. Ngayon lang tayo nagkakaroon talaga tayo ng oras kasi nga, alam nyo naman, lagi tayo nakasuporta sa ating anak.
Isang member ng Electro Grovers. May dancer po siya doon, kaya medyo busy tayo. So may free time tayo, kaya focus muna tayo sa ating hanap buhay. After nito siguro ano, this month, alam ko may mga gagawin mga listing. So busy na naman ulit tayo, kaya saan pa muna tayo mga lods para sa ating pamilya. <laughs> So, panibago pagbubukas ng pag-aaral, kailangan ng tuition, kailangan humabi tayo. So tara! So ito yung dalawa niyang monitor mga lods, oh. O, diba? Makinis pa. So five, five months old lang siya. Medyo talagang malinis pa rin yung ayos. Hindi pa natanggal yung kanyang plastic. So mga lods, uh, lalagyan pa pala natin ng E V R. Wala tayong E V R. Eh, yung dalawa. So, nabili lang natin siya ng... So, actually, ano siya eh, Ryzen five. Nabili lang natin sa halagang twenty-two thousand. Actually, binibinta sa akin ng twenty-five thousand yan. Kung at Ryzen five, nagustuhan ko. So, ang ginawa ko, tinawaran ko yung kapitbahay ko ng halagang twenty-two thousand. Pumayag naman. Kasi ayaw talaga ibigay eh. Pero hinahabol natin. Uh, hindi ko na binarat kasi nga dapat tinawaran ko ng twenty thousand. Kailangan, medyo siyempre kailangan natin uh, kahit papaano naman matulungan din. Kaya ang ginawa ko, dinagdagan ko ng dalawang libo. So ang halaga niya mga lods, twenty-two thousand sarado. So pero may gagawin pa tayo niyan, niyan. Wala kasing ano eh, walang E V R. So bibili tayo ng E V R. Alamin ko, titingnan ko man din sa bahay, baka may E V R pa. So mga lods, kahit naman tayo hindi tayo technician dyan sa ano, hindi tayo computer technician, basta business po. Maraming paraan. Matutunan lang natin pa paano mag-install nito. Uh, pagkatapos yan, yung mga hard trouble nito, siyempre, kailangan din na rin natin ng technician kaya paano para kikita din sila. Kaya mga lods, kuha tayo ng E V R. <clears throat> So mga lods, mabuti na lang at uh, ito may E V R sa bahay. Bumili pala yung asawa ko. Ayan, E V R. So kailangan natin ng E V R kasi nga, pag walang E V R kasi, magkakaroon ng problema. Ah, may langgam. Pag nagkaroon ng brownout or blackout, magkakaproblema. Baka magkakaroon ng problema ng ating unit, kaya kailangan talaga nito E V R. So, kakabitan natin ng E V R. Wait lang, mayroon medyo may langgam.
So mga lods, naikabit na natin yung uh, wire dun sa from computer unit sa C P U to E V R. So ang gagawin natin ngayon, kukunik na naman tayo ng sa coin slot galing sa monitor para pagka hinulugan, gagana siya. Kasi ito may click, may click lang siya, hindi abot. So kailangan natin mga five to ten meters para umabot. So kuha tayo ng ano. So may binili ako kahapon, ten meters, dalawa. Yung pala LAN cable niya, kailangan talaga mahaba. So kuha tayo. Pero try natin ano, buksan kung talagang working na siya lahat para walang ano, walang uuliting ano, connection. Kuha muna tayo ng ano, kuha muna tayo ng LAN cable ng ano, internet. So ito na mga lods, uh, ito yung pinalit natin. ten meters siya kasi nga medyo mahaba. Ayan. ten meters siya. Kasi nga mahaba-haba, magmula dito, magmula dito, yan, yan. Siyempre tatakbo tayo dito, yan, yan, tatakbo tayo dyan. Nandun yung pinaka, ah, ano natin, ah, port natin, port ng ating ano, hub ng ating computer, yan, no. Medyo magulo pa, ayos pa mamaya-maya. So, kung dito naman tayo sa kabila dadaan, ito medyo malayo-layo din. Yan, mahaba-haba din, yan. Iikot pa tayo. So, yan, dito na tayo. Ah, sinamantala natin itong oras kasi medyo konti pa manlalaro. Mamayang hapon yan, medyo marami-rami na. Ayun, medyo may mga bakante pa. Ayun. Okay. Lahat ng computer na yan. Yan. Ako nag-aayos niyan. Yan. Ito yung dalawang bago. Yan sila, ang lahat yan. Yan. Yan, yan yung mga naglalaro, mga bata. Pero uh, maya-maya yan, mapupuno na yan. Yan sila. Naglalaro ng... Ano bang laro yan, Marvin?
Roblox po.
Ah, Roblox. Roblox po. Hindi ba Roblox lang? Anong laro yan?
Roblox lang.
Ah, <laughs> Roblox lang. So, ayan. Nakita niyo mga lods, napagana natin. Okay? So mga lods, mapapansin niyo, wala pang ano sa monitor. Wala pang lumabas. So, wala pang V G A. Ito yung V G A na sinasabi nila. Yan. Kailangan ikabit natin to from uh, P C to monitor para gumana siya. So, kabitan natin ng V G A.
Ayan mga lods, nakita niyo na. Ayan, gumana na siya. Maayos na. So, ito ang isa, lalagyan ulit din natin ng V G A. Katulad ng pinakita ko kanina. Hinahanap ko yung uh, ano, V G A. Yun ang pala, walang V G A. Ang ginagamit pala is ito, H D M I. So, isasalpak na lang natin. Hindi ko kasi napansin. So, isalpak na lang ulit natin para gumana na ito. Ano? Tara. So, ayun na mga lods. Gumana na lahat. So, ang gagawin natin, uh, kakabit natin, paikot na naman. Install natin pa pa naman sa kabila. So, hindi pa tayo tapos. Ngayon mga lods, papakita ko sa inyo pagkatapos na ito. Kinabitan muna natin ng mga hook para kakapitan. Ayun. Uh, medyo kaya tumagal yan. Kinapitan, lagyan ko muna ng hook sa taas. So ayan mga lods, medyo okay na. Gumana, gumana na lahat. Ayan. So, nalagyan na natin ng internet lahat. Dito tayo dumaan. Ang ginawa natin para makatipid, pinakuha natin ng kahoy paakyat sa taas. Ngayon, nilawitan natin ng L A N cable ng internet. So, gumana na siya lahat. Ayan. Bumukas na. So, okay na po lahat ang ano, ating uh, Computer lahat. So, bali, ano yan? Ah, ayan. Labing apat na yan. Ang ginawa natin yan, doon tayo kumuha sa taas. Yun. Dumugtog tayo ron, kumuha tayo ng isang hub na waluhan. Pero dalawa, dalawa lang talaga sinaksak natin. Yun. Doon tayo dumaan sa taas na yun. Yun, diretso. Yan. So, yan. Ah, naubusan ng oras. Hulugan muna natin. So, working na lahat mga lods. All goods yung nabili natin dalawa. Medyo, ano, kahit na second hand siya, pero quality pa rin naman. Ryzen five. So, thank you dun sa may-ari ng computer na uh, talagang bigyan tayo ng discount ng halagang tatlong libo. Kasi nga, twenty-five thousand yan, kailangan pinakiusapan natin na twenty, twenty thousand. Nung una kong tawad kasi is twenty thousand. So, medyo gipit na raw siya. Kaya nagkakaroon kami ng salubong na presyo. Uh, kasalubong kami sa twenty-two thousand. So mga lods, maraming salamat sa inyong panonood at sana isuportahan niyo po kami palagi sa aming vlog. Ito ay dailyvlog namin. So suportahan niyo rin po ang aking uh, short video uh, dun sa YouTube channel ko, Nelson Mercado T V. May short video ako dun, mga billiard trick shot. So mga lods, maraming salamat.